Yeah, idol, pasok idol. Magandang hapon sa Barangay Rosario at sa ating mga minamahal na mga pasahero. Sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan, Ben Tulfo. Live bitag, kakampi ng inaapi, talagang serbisyong totoo at mararamdaman ng tunay na mga Pilipino.
Kantal.
Sige idol, pasok idol, huwag mahiya idol. Paminsan-minsan makasakay din kayo sa magandang lalaki.
Halika na, idol.
Sige idol, pasok idol.
Pag-asa lang, kuya.
Sige idol, kaliwa pa, kaliwa pa. Sige po, pasok po. Sige, pasok idol, pasok dalawa. Ah, mga minamahal ko mga pasahero, inuulit ni Don Michael sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan. Ben Tulfo, number one. Sigurado yung pagtatanggol ka at kakampi ng inapi. Pasok idol sa kanan. At Erwin Tulfo, na talagang serbisyong totoo at pamahalaan na talagang maasahan ng ating nakakaraming Pilipino. At si Willie Revillame, at sabi nga niya, tatakbo siya sa Senado pero magbibigay siya ng one hundred million ngayon pa lang dyan sa ating mga ospital, ospital po ng ating pamahalaan para mapakinabangan po ng ating nakakaraming mga Pilipino na nangangailangan ng tulong sa tunay na gobyerno. Yan po ang huwag po natin kalimutan sa darating na Mayo, idol.
Bahay niya mo.
Idol, stop mo na yung galing kaya po, idol. Nakaguna yung Marikina. May isip naman na kayo. Sayang, di kutsi pa naman. Naka-stop kayo, naka-stop. Pagbigyan niyo yung Marikina. Sige po. Sige po, idol, pasok, idol, pasok. Yan sa kanan. Ako, nahiya pa si idol. Sige, idol, pasok, idol, pasok. Huwag kayong mahiya. Sa ating kabasigan, magandang hapon po sa inyo lahat. Sa darating pong Mayo, huwag po natin kalimutan, Ben Tulfo Live Bitag. Totoong serbisyo at kakampi ng inaapi at talagang ikaw ay ipagtatanggol. At ito ay tunay na pamahalaan. Ingat kayo, ingat. Sige, ingat mga idol. Mga idol, huwag kalimutan sa darating na Mayo, Ben Tulfo Live Bitag, kasangga ng inaapi, Erwin Tulfo at Willie Revillame. Talagang ito ay pamahalaan na para sa tunay na mga Pilipino.
Dalawang estudyante.
Sige po, sige po.
Sila ano lang yun, sila
Sige mga idol, ingat kayo mga idol. Basta sa darating na Mayo, idol, huwag niyo kalimutan. Si Don, si Don Michael, tatakbo na rin bilang isang senador, idol. Ben Tulfo Live Bitag po at Erwin Tulfo, Willie Revillame. Yan po ang kailangan ng ating pamahalaan at tunay na gobyerno na mag-serbisyo sa mga tunay na mga Pilipino. Ano pa ang hahanapin mo, idol? Kung hindi ito mga sinabanggit, ay talagang serbisyong totoo para sa tunay na mga Pilipino, idol.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa darating pong Mayo, huwag po natin kalimutan si Ben Tulfo Live Bitag, kasangga ng mga inaapi. At Erwin Tulfo, serbisyong tunay at mararamdaman ng maraming mga Pilipino. At si Paring Will, ito ang serbisyo na kailangan, kailangan natin pambansang Senado. Sabi nga niya, magbibigay siya ng one hundred thousand sa iba't ibang ospital ng ating pamahalaan. Hindi pa siya tumatakbo para matikman ng mga Pilipinong nangangailangan ngayon pa lang. Kaya huwag po natin kalimutan sa darating na Mayo, mga idol. Sige, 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 sige. Sige, ingat kayo, ingat kayo. Magandang gabi po sa inyo lahat. Sana sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan Ben Tulfo Live Bitag, kakampi ng inaapi, at Erwin Tulfo, serbisyong totoo at mararamdaman ng mga tunay na mga Pilipino. At si Paring Will Revillame, hindi pa siya tatakbo ng senador, ay magbibigay siya ng one hundred million sa iba't ibang ospital ng ating pamahalaan para maramdaman ng ating tunay na mga kababayang Pilipino ang serbisyong totoo, makabuluhan at makasaysayan na pamahalaan. Magandang hapon mga idol! Sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan, Ben Tulfo Live Bitag, kakampi ng mga inaapi, Erwin Tulfo, serbisyong totoo at mararamdaman ng mga tunay na mga Pilipino. Si Paring Will Revillame, magbibigay siya ng one hundred billion sa iba't ibang ops ng ospital para maramdaman ng ating iba't ibang mga kababayan ang tunay na serbisyo at tunay na pamahalaan. Kaya yan po ang ating tangkilitin yung mga nabanggit na mga politiko na ngayon palang tatakbo pero totoo at tunay na serbisyo ang ipaparamdam sa ating mga kababayang Pilipino. Magandang gabi mga kababayan. Sa darating pong Mayo, huwag po natin kalimutan si Ben Tulfo Live Bitag, tunay na serbisyo ang kailangan at ipaparamdam sa ating mga tunay na Pilipino. Erwin Tulfo, serbisyong totoo at makatao at makasaysayan, at si Paring Will Revillame na talagang tunay na puso ang kanya ipaparamdam sa ating iba't ibang mga kababayan sa buong Pilipinas. Yan po mga idol, at dito po nagtatapos ang ating video na sana ay matugunan o mapansin ninyo ang mga taong tunay na magsiservisyo sa ating kababayan, sa ating tunay na pamahalaan. Ito po ang kailangan ng ating tunay na gobyerno na talagang magsiservisyo sa ating mga tunay na mga Pilipino.
I love you, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag po kayong magsawa na sumubaybay kay Don Michael at gagawa at gagawa po tayo ng maraming maraming mabuti hanggang sa huli ng aking hininga. I love you, Pilipinas, Don Michael po. Proud ako na ako ay isang Pilipino at isang tunay na jeepney driver. I love you, Pilipinas.